Tapos ka naglaba te? Tapos na yan?
Napakabigat.
Ayan guys, oh, ligo na sila. Yan.
Ano yun ah?
Ligo.
Madamay-damay
Ito yung ilog oh. Yan oh.
Sikat.
Yan. Yan oh. Ganito sa probinsya. Pag walang puso, walang gripo, dito nagbabanlaw sa ilog o tinatawag na sapa. Yan. Ayan oh. Lawak yan guys, hanggang dagat ito. Pababa, ayan oh. Yan oh. Yan. Yan. Pag bumabaha naman ito, apaw, ayan oh. Mga dinadaanan ng baha, yan.
Isa pa.
Yun, binabarahan nyo ng
Dahil pa naligo sa ilog.
baha, ayun oh. Yun. Ito ang kawayan oh, maaanod na ng baha, ayan.
Aray ko.
Ayan oh.
Ba't namumukol ka?
Oh.
Namumukol ang.
Malalim-lalim to, maganda ang tubig na.
Ayan guys, thank you for watching.
Malalim ito doon sa taas.